Welcome to Henry Ka Engie T V. Ayan po, good morning, good morning. Nandito po tayo ngayon sa may ano, San Isidro, Poblacion San Isidro, Nueva Ecija. Bali, habang naka-on duty, naka-on duty po tayo sa Lalamove, nag-aantay po tayo ng booking. Eh, tumawag po yung kaibigan ko. Medyo, eh, tumawag po yung kaibigan ko. Ah, may pinapapika po siya sa Wilcon Gapan. Kaya po ayun, ah, ano po muna tayo. Pipick upin ko po muna yun. After ko po pick upin yun, tsaka po ako mag-on, mag, mag, uh, on duty uli sa Lalamove. Eh kasi po, ah, matagal na po akong nag-aantay ng booking ah, kanina. Ah, may mga lumalabas pong booking eh, hindi ko po makuha. Dahil nga po, ah, nag-online po kasi ako sa para mabayaran ko yung ano ko. May loan po kasi ako sa S S nung ako eh bus driver pa. May loan po ako sa S S. Ang nangyari, inabutan po ng pandemic. Bali yun po, hindi po siya nahulugan. Ah, tapos nga po, ayan. Ah, ngayon po, inayos po namin yon. Bali yung pong S S ko na yun, ibabayaran ko yun for three, for one year para po matapos yung aking loan sa S S. <clears throat> Ito po tayo ngayon sa may ano, pinakapoblasyon. Bali ito po tayo dadaan sa may bypass. Uh, bypass ng Gapan, no, Tabon. Pupunta po tayo ng uh, Gapan. Doon po, doon po natin pipick upin yung mga plywood. Ayan po, may, ayan po yung resibo. Marami rin po eh. Ito po ipipick upin ko yung mga resibo, yung mga nakalagay sa resibo na yan. Kasi po, update, update po na po tayo. Pas, uh, mag-diesel po muna ako. Bali diesel po dito ay fifty ninety-five. Medyo mataas po dito kasi po sa Pampanga ay forty-eight twenty-five lang. Dito po ay medyo mataas. Bali magdi-diesel po tayo dito sa may Cleantech. Ayan. Ayan po, kinakarga na tayo. Bali, yung kinakarga sa atin ay diesel nga. Bali, one thousand pesos po yung kinakarga ko. Ah, dito po ito sa may bypass, sa may Tabon. Bali, dire-diretso po tayo dyan. Makarating po tayo ng Gapan. Nakarga na, bali, yung nakarga sa kanya ay nineteen point six two twenty-seven. Okay na lang ko ba? Sige, antayin ko na lang yan. Ito po, nakarga na. After po niyan, tatakbo na tayo ng Wilcon Gapan. Antay ko lang po yung uh, resibo at saka yung card. Ito nga pong uh, ano na to, itong bypass na to, yung diretso po na to ay Gapan. Tapos po, o lalabas ng konti sa highway ng Gapan, tapos pagkanan nyo po, pagkakaliwa po, kakanan po kayo, tapos sa uh, mga five hundred meters o four hundred meters, <clears throat> kakaliwa naman, papunta naman yun ng bypass din yun, papakaliwa, papunta naman ng Peñaranda at saka General Tinio.
Tapos sa bandang likod po, eh, papunta po ng Cabiao. Ayan po, ito po yung bypass na to. Mahaba rin po ito. Yan, maganda po yung pagkakagawa. Bali, yan lang, uh, sa, ano lang, two lanes lang sila. Single lane, yan. O two lanes, yan, yan lang. Kahit anong lanes yan, yan pa yun. Malapad naman po yung kalsada at matibay po ito. Kaya nadadaanan po siya ng malalaking sasakyan. Yan. Po tayo ng bypass. Ah, nakaharap na po tayo ngayon dito sa paway na papuntang Bulacan kasi nga po dito po yung Wilcon Gapan. Yan, makita niyo po yung, ano, yung stoplight na yun sa gawi doon. Yun po yung papuntang ano naman, pag kumaliwa dyan, yan po yung papuntang Peñaranda. Mahaba rin po yung bypass na yan. Na po tayo sa may Wilcon. Ayan po, dito iba naman presyo ng diesel dito. Parehong kliyente ka kinargahan ko, pero dito po ay fifty-one twenty-five. Doon po ay fifty ninety-five. Iba-iba presyo talaga ng diesel. Iba-iba presyo ng <laughs> mga gasolinahan po sa iba't ibang lugar. Yan po ah. Papasok na po tayo sa Wilcon. Papakita na po natin resibo, tapos okay na. Ayan po ay Wilcon. Wilcon Depot Gapan. Ayan po, nandito nga po ako sa Wilcon. Ngayon po ay makikita pong eleven ng umaga. Kakain po muna ako. Merienda po ito, sabay kain. Ayan po, bali, may baon po ako. May baon po akong ano, ulam. Kasi nga po ito, akala ko makakalabas ako, kaya nagbaon po ako. So ngayon po, ito baon ko. Ayan. Chicken poppers at saka fried chicken. Chicken poppers at saka fried chicken, yan po yung baon ko. Eh ano po ako. Medyo ano. Kaya ano naman. Ulam ko yun. Pero, bumili po nga po ako ng ano, five five five. Tuna sisig. Ito po yung ulam ko niyan. Para po maiba naman ang kinakain ko. Dati po kasi nakita nyo kinakain ko. Uh, Jollibee, McDo. Ano. Uh, ginagayak pa po yung binigay ko yung resibo sa kanila. Uh, ginagayak pa nila yung mga items. Yung mga items na pipick upin ko. Hindi pa po nakagayak. Kain po tayo. Ito may kasama chili yan.
Kumain.
Ayan po, hindi ko naubos yung pagkain. Bali yun, mamaya pagka nagutom ako, kakainin ko uli yan. Bali, malapit na naman kami dito. Kasi ito ay Gapan. Sa kabilang bayan lang po kami, San Isidro. Kaya alanganin lang po yung oras ko. Kaya kinain ko na po yung baon ko sana paluwas. Habang wala po akong ginagawa, uh, pinalitan ko po itong cover ng manibela. Ito po, bago po itong cover ng manibela ko ngayon. Maganda po yung cover ng manibela ko ngayon. Ito po yung isa yung pinagpalitan. Bali, luma na po kasi yan. Kaya kahapon po, galing kami ron sa may Mister D I Y sa San Isidro. Ah, bumili po yung anak ko, kay misis ko. Luma na raw yung manibela ko, kaya yung cover ng manibela. Kaya ayan. Ayan, maganda pong tingnan yan yung manibela ko. Diba? Ganda. Ito yung plywood. Wala sa mama. Eh. Ilang piraso? Tatlo. Tatlong plywood, no?
Tatlong plywood, sir.
Tatlong plywood. Yan yung mahal. Yan yung mahal. Magkaisa, magkaisa. Mag may ang mahal, di ba? Kasi nung nakaraan, doon ko kinuha sa ano yan. Sa Wilcon ka, ka, Sumacab. Sa Sumacab ako kumuha niyan. Pero hindi na may-ari. Hindi na may-ari. Yan, susuot sa babaw. Ay, pwede pa lang, ano. Ay, yan. Nakasama po yan, kasama po yan, ano yan. Sir, masasara ba, ano? Masara naman, ano? Tapos sa ibabaw. Sarado yata, sir, yan, ibubuksan ko lang. Ay, para huwag mabayot, no? Yan, sama pa yan. Ay, maraming salamat, sir. Ayos. Sir, salamat. Natin sa wakas. Medyo, kasi po parang nag-lunch break. Kaya, ayun. Pero nakaready na po kanina. Nakaready na po yung items niya po pati sa harapan. Mahaba po kasi. Uh, mapupo din sa harapan para hindi po siya mabayot. Para siya yung bayot. Para hindi siya mapuwersa na mabaloktot. Ayan. Palabas na po tayo ng Wilcon Gapan. Pauwi na tayo ng San Isidro Nueva Ecija. Dahil balik ulit tayo tandaan sa may bypass.
Ay, nabutan na ako ng ulan. Kaya umuulan-ulan. Pero okay lang po yung ulan-ulan niya para malinis sa sasakyan. Kasi nga po, yung sasakyan ko ay medyo madumi pa. Hindi ko po pa kasi nalilinis. Ang marami nang pinanggalingan yung sasakyan ko, hindi ko pa nalilinis. Ayan. Okay lang po yung ulan para malinis yung sasakyan ko. San Isidro, sa kabayan ng San Isidro Nueva Ecija. Uh, alanganin na po yung oras natin. Ngayon po ay anong oras na ba? Alauna nuwebe na po ng, ng hapon. Eh, kung tayo po ay makakakuha pa ng biyahe, paluwas, pwede naman. Kaso nga lang po, alanganin po yung pipick upin ko doon sa Novaliches. Ah, uh, siyempre po, uh, unang punta ko po doon, baka po masikip yung lugar. Mahirap po pumunta ng gabi pagka hindi nyo alam yung pupuntahan. Yan. Kaya po siguro, baka po bukas na lang sila lulu bukas na lang po ako luluwas yan. <clears throat> Kasi po, alanganin yung oras ko eh. Uh, medyo nagtagal po kasi ako doon sa Wilcon. Uh, inabutan po yata ako ng break time. Kaya po matagal. Ayan po. Ito na ako dito sa Kalye Maligaya. Ito po yung isang kalye dito sa may Santo Cristo. Ang pangalan po ng kalye na rin ay Maligaya. Maligaya. Kaya kung tawagin na rin, Maligaya Street. Ayan, medyo masikip po din eh. Pero kaya naman, kahit na masikip. <clears throat> Kaya naman. Paliko-liko lang. Isa, dalawa, apat na liko yata yan eh. Tingnan nyo, walang liko. Apat na liko. Tayo sa loob ng bahay sa may bakuran ni Madam. Ay, nakita ko po yung bayabas. Masarap bayabas kasi. Bayabas ang inuna. Masarap. Bayabas. Ito po dineliver yung mga plywood na ano karga ko. Okay yan. Okay na ba yan? Ha? Ay, may kulang sa'yo. Anong ganyan? Ay. Ha? Ang panggilid. Ay, pag pinagsabay nyo. Ay, sarap pala. Yan ang kinuha sa bato, ano, ganyan, no? Delikado tayo na are. Ito ba binakbak, re?
Yung ginagawa ko.
Tiles. Po, nakadaan ako sa daan na masikip. Ay. Nakadaan ako sa daan na masikip na are. Sobra kasi. Bali niya po, yung naging bayad sa akin doon ay seven hundred. Okay na rin. Magandang biyahe na po yun kasi malapit na na po yung Gapan. Kaso nga lang po, medyo nagtagal po ako doon sa Wilcon dahil inabutan po ako ng lunch break. Ngayon niya po, sa gaya sabi ko kanina sa inyo, alanganin na po kung luluwas pa ako niyan. Po yung ating base sa school natin po. Sa school.
Ayan po, na tayo sa school sa taniman ko. Ayan po, nakapasok po sa akin dito. <clears throat> Dahil nga po natapos na yung ginagawang building. Ayan po, paparada sa may mangga. Ayan. Pasok po siya ako dito. Pero kung di pa natatapos yung building, di pa po makapasok dito. Ayan. Ayan po, paparada.